Darinson, kung ano, ang um, um na siya nakita po sa kanas uh, sa bagong nagawas sa ano is uh, wala siguro siya directly involvement no sa function sa mga maayong programa sa ato ang National Task Force Ika and um, o oh, as busa ani eh, uh, among ginapaabot sa tanan nga dako kayo part ang mga programa sa National Task Force Ika Uh, para sa pag uh, dili lang sa pagmaintain o of course pagtiwas pagyud sa mga lugar na dili pa siya insurgency free kay uh, mao gini programa ug ahin sa atong gobyerno ang uh, naghatag og uh, uh, mandato no? sa mga lahi-lahi nga klase sa mga ahin sa gobyerno nga mag maginusara sa isa ka common goal no na binadri sa pagmaintain sa peace order targeting yung mga remaining pang mga communist terrorist uh, groups na naghahatag ng kalisod diri sa to uh, lugar so ah. ato ang mga standard okay sa CPO statement din yung ako? Yes no. Well, so please, sir, no. Ako alam na sorry sir mo kaya ang ang mga revitalized kuli sa barangay sir. Part of that is the uh, NTF or so, EO70 so, so sir, no. And then ako yung nga yung tabang sa pag-maintain, no, sa insurgency free, especially sa Davao City sa mga projects nato sa Revitalist sa barangay nako kayo sa tabang diha ang pondo from the from the kay diha nang nakahatag ta og mga mga projects no like sa tar tarpa tar kanang tar mga dalan kayo, sublan, na resolve kaayo sudlan bisan pa mo sa item mag resolve so natay mga projects na ihatag diha sa mga kay sunod pag nato especially kanang mga isa so, ganyan na water reserve wa no? Nga na nga'y mapunduhan ang ato ang ka na niyos, na mga ka-insul ng babae niyo sa mga pa o ka nang pila ka sa baka kuha o tubig no? Delikado kayo na sila ang uh, ano? sila ang kinabuhi especially sa mga babae nga uh, mo no? sana, mga buo o tubig man pila ka bongtod sa mga kuha so ang gibuhat sa ato revitalize ko sa barangay is mangita at -ta o tao especially sa so, nga'y patagtaba sa fans from the ALTAC no? mga yung tao ka na ato dito sa source padung sa ilang water reservoir para diri na sila -tu ganit, di mga tulipo bisag pa ungit-ngit gani dili na kailangan mga tulipo kanang tanda puta sa ilang safety daghan pa mga projects nga dapat kaayong tabang nga NTF Alka uh, kay uh, dili lang ni focus no sa peace and order na pudta diha makakuha pwede sa ato mga pwede sa livelihood ug mga sa gitawag nato big impact projects kay one wait, way things, sa mga long, long term projects na mahatag sa ato uh, ang gamhanan. so sa mga sir sa Davao City Police Office uh, NTF Alka uh, uh, dapat kasang impact sa ato uh, peace and order okay.